Ayan mga kanoypi, dire-diretso na naman yung ulan. Ganyan na naman yung nangyari dito sa amin. Ayan, baha na naman mga kanoypi oh. Sana lang talaga hindi magtuloy-tuloy yung ano, yung tubig ulan para ano, para bumaba ulit yung tubig mga kanoypi. Ganyan talaga pag ano, sobrang lakas ng ulan at dire-diretso, mabilis lang na ano, tumataas yung tubig dito sa amin dahil kukunti yung ano, yung daanan ng tubig doon papuntang bukid. Ayan. Yan ang sitwasyon dito sa amin. Buti na lang medyo mataas yung kulungan ng ating mga manok. Mahirap kung mababa. Mababaha na doon sa ilalim niya pag ganon mga kanoypi. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Biyernes. Umulan na naman kanina mga kanoypi dahil may bagyo dito sa Pangasinan. Signal number 1. Buti na lang tumila na at palabas pa lang tayo para mamasada. Anong oras na? 6:55 na ng umaga. <laughs> Ngayon pa lang tayo lalabas dahil tinapos ko pa in-upload yung ano, yung video ko kahapon. Ayan. So hopefully na kahit signal number 1 at walang pasok yung mga estudyante mga kanoypi, makarami pa rin tayo ng pasada. In God's will, di ba? Ayan, nandun si Milo mga kanoypi oh. Nandun oh, si Milo. Lu! Lu! Ming! Oh. Ayan oh. Oh. Ayan, si Milo mga kanoypi. <laughs> So, nagkasugat yung kanyang muka dahil ano, may kaaway siyang isang pusa na askal. Buti na lang, humilom na rin. Ayan. Ganyan. Nakawala na yan mga kanoypi. Hindi ko na tinatali. So, pupunta na tayo kay Mia. At sana wag nang umulan para hindi na tayo magtrapal mga kanoypi. Hirap kasi mamasada pag nakatrapal mga kanoypi. Kaya mas maganda wag na lang umulan, <laughs> no? Kahit signal number 1 dito, sana wag nang umulan para no, hindi na tayo magtrapal. Ayan, baha. Baha. Basa si Mia mga kanoypi oh. Ayan, kita nyo naman.
Basa sa ulan. Punasan muna natin yung ano, mga kailangang punasan. Yung side mirror. Importante to mga kanoypi. Para pagliliko, hindi na kailangan bahala na si Batman. Ayan, may tinitignan tayong side mirror kaya no. Kahit lumiko tayo bigla, nakikita natin yung ano, mga sasakyan sa likod. Kaya mas maganda na may side mirror mga kanoypi sa mga naka-tricycle dyan. Pakabit na kayo ng side mirror. Kasi pag walang ganyan, hindi mo nakikita yung nasa likod mo. Saka mo na lang mapapansin kung bubusinahan ka nila mga kanoypi. Eh paano pag nabulaga, di wala na, no? Kaya yan, sa mga wala pang side mirror, magpakabit kayo ng side mirror kagaya nun mga kanoypi. Malaking tulong yon. Ayan, ganyan muna kadumi mga kanoypi. Umuulan na naman eh, kaya hindi tayo makapag-washing. Pwede namang washingan, kaso lang sayang. Madudumihan din eh. Ayan, buksan ko na lang yung gate nang makalabas na tayo. Bali, ang ilalagay ko na trapal mga kanoypi, dito lang sa side. Hindi ko pa nakuha yung ano, yung pinatahi kong bagong trapal ni Mia. Nandun pa sa AGL mga kanoypi. Ayan. Alright. Ayan mga kanoypi. Pasayeros kaya to, sasakay kaya to. Tricycle! Ayan, sasakay sila.
SM po.
Madam? Tara.
SM. Ayan, mga kanoypi, kumita tayo ng 80 pesos. Buena mano natin. Ayan, pila tayo dito sa paradahan, mga kanoypi.
Jim, sapala ka.
Ayan, mga kanoypi, bumili na ako ng pananghalian naming ulam. Pang-igado yung binili ko. Nakapila pa si Mia dyan eh, sa paradahan eh. Nia Bayawas.
Thank you, ma'am. Ayan, mga kanoypi. Nahatid na natin, kumita tayo ng 30 pesos. Tayo, nantay. Najijilugan ko bangir.
Dumagas pang tubal ti ubi ko.
Oh, nice lang.
Ah, sige, sige.
Ako, sige na eh. Dali, antay.
Tama na,
Ay, lakoy kay Junag.
Wen. Aglalako iti Facebook.
Oo. May tata nagadumubing jay. Thank you. Ayan, mga kanoypi. Nahatid na natin yung pasahero natin galing paradahan. Uwi muna tayo para makapag-almusal. Ayan, parada natin dito sa Imia. Maambon na naman, mga kanoypi. Kunin natin yung binili ko na pananghalian naming ulam. Ayan. Pang-igado, mga kanoypi. Pananghalian saka hapunan na to. Para isang lutuan na lang ni Misis, kanoypi. Yan banda, pre.
Chito. Thank you.
Ay, Thank you, ah.
Ah, sige. Ayan, mga kanoypi, kumita na naman tayo ng 50 pesos. Alright. Hanap ulit tayo ng pasahero natin na pupunta ng bayan. Ayan, dalawa ata to. Dalawa nga, mga kanoypi.
Sir, Strong Tower, uncle.
Ah, sige, sige.
Ilan, uncle?
Ha?
Ilan pag dalawa?
40 lang. Strong Tower. Doon ka na sa loob. Ayan, kumita tayo ng 40. Plus may pasahero pa tayong isa. Yeah. Ayan, mga kanoypi, naibaba na naman natin yung pasahero natin dito sa Cultural. Siyempre, kumita tayo ng 50 pesos. Plus yung 40 pesos kanina na dalawang pasahero natin bumaba sa ano, sa may Strong Tower. Ayan, hanap ulit tayo ng panibago, mga kanoypi. Ayan, mga kanoypi, dire-diretso na naman yung ulan. Ganyan na naman yung nangyari dito sa amin. Ayan, baha na naman, mga kanoypi, oh.
Sana lang talaga hindi magtuloy-tuloy yung ano, yung tubig ulan para ano, para bumaba ulit yung tubig mga kanoypi. Ganyan talaga pag ano, sobrang lakas ng ulan at dire-diretso, mabilis lang na ano, tumataas yung tubig dito sa amin dahil kukunti yung ano, yung daanan ng tubig doon papuntang bukid. Ayan. Yan ang sitwasyon dito sa amin. Buti na lang medyo mataas yung kulungan ng ating mga manok. Mahirap kung mababa. Mababaha na doon sa ilalim niya pag ganon mga kanoypi. Ayan, buti na lang natambakan na ng lupa. So yan. Bali, kakatapos ko pa lang na ano, pananghalian mga kanoypi. Anong oras na? 2:17 na ng hapon. Palabas pa lang ako. Bali, nagbota na ako mga kanoypi. Hirap nang mababad yung tubig sa baha. At nandun yung ano, yung kapote ko nandun kay Mia. Bali, susuot ko na lang dun sa labasan. Magkakapote na lang ako para hindi tayo mabasa ng ulan. Kahit may trapal si Mia, magkakapote pa rin ako mga kanoypi. No. Yan talaga, taste lang talaga. Ito yung hanap buhay ko eh. Pamamasada. Ayan o, kahit dito, tubig-tubig.